So this is it! Ayan na! Coronation night na! Hi, Jana.
Hello?
Excited ka ba?
Oo naman, super excited.
Gano'n ka excited?
Very excited.
<laughs> Oh, ito, kain lang ng kain. Excited ka, madam?
Miss Gay?
Oo, Miss Gay. <laughs> So, ayan. Tara sa backstage. Tingnan natin yung mga candidates. Ayan, pupunta kami sa backstage ngayon. Kasama ko si Rafi. Tignan namin yung mga gagandahang candidates. Tara!
Candidates, come on.
Hi! Good evening po. Oo. Ayan. Ang dami nila, oh. So, saan tayo? Doon muna tayo. Ay, walang daanan. Sorry. <laughs> True. Sino pang wala? Kita sa ating... Hi! Say hi naman sa vlog. Saglit lang, may mag-makeup. <laughs> Charot na. Ito, sana sinto. Ayan. Pretty. Oh, pak. Ito naman si Mga Dingay. Say hi. Ayan. Ganda na makeup artist ni Mga Dingay. Oh, pak. Oh, ay, hairstylist pala. Asa yung makeup artist? Ay, siya. Oh, di ba yung sinasabi mo kasi sa amin?
Yeah, Sister Jazz.
Yung ilang ulit mo sinasabi sa amin, di ba?
Oo nga.
<laughs> Manggugulo dito, kali ka.
Sige lang.
Manggugulo tayo.
Hindi ako kasya.
Habang nagme-makeup. Yan, walang daanan. Takap-takap tayo, no? Yan, nagagandahan mga costume nila. Pero hindi ko makita mga costume. Ano na, sis?
Hindi ko alam.
Ah?
Ang ganda, ang gaganda ng costume grabe.
Costume ni?
Meron pa doon, actually.
Ah.
Meron pa doon sa likod.
Ayan, oh, galit na siya. Galit ka na. Say hi! I'm pretty pretty. Excuse me po. Ate, padaan. Ayan. Since nanggugulo kami dito, ah. Walang upuan?
Dalawa.
Sa labas na lang. Doon na lang sa labas. Ayan, say hi.
Hi!
Mm, pretty pretty. Oo. Pintas. Nakapang ka mo na S M Cs.
Eto si San Narciso. Diba? Oh. Nag-invite siya sa binyag ng anak niya pero walang invitation binibigay. Ano? Ano? Ganyan na lang? Walang invitation? Sabi-sabi?
At least sinabihan ko kayo.
Oh, yan. Oh. Ay, pretty niya, oh. Si Pakpak, oh. Ni pininturahan naman tingipan na. Da pintor na nga white dun.
I-vlog na kayo man!
Ayan. Who will be crowned? Ah! Let's go! <laughs> Ni Jimbo mag-imagine niyo. Ayan, so galing kami sa backstage. Kaso hindi ako nakapag-vlog mabuti kasi nga sobrang sikip. Tapos ang daming kandidata. I, I mean, ang daming mga makeup artist yun. Hi, Kuya Ted. And Kuya Alfie. Ayan. Sila yung mga tabulators. Ayan. Oh, seryoso na siya, oh. Say hi naman.
Hi.
Oh, napakaseryoso niya mga kadyosa. So, ayan, ang dami-dami ng tao. Padami na ng padami. Yeah! So later, mga eight P M, start na po yung program namin. Start na yung Miss San Manuel. Ayan. Hi! Oh. <laughs> Ano, Mars? Ano masasabi mo ngayon? Excited ka na?
Happy Fiesta!
Happy Fiesta sa Man... Ay! <laughs>
Carmela Andrew Pozas Carino, twenty, San Agustin! Rhea Centeno, seventeen, Legazpi!
Next candidate, she is Miss Nika Panana. She is twenty-one years old from Barangay Lanac. She stands five feet and three inches tall. She weighs fifty kilos. Vital statistics of thirty-four, twenty-six, and thirty-seven.
Good evening, Miss Pacao. So my question goes like this. What can you say about the fake news is spreading regarding the N C O V?
So, good evening. Um, para sa akin po, ang pag, yung pag-i-spread po ng N C O V virus is not important. The real problem is us because of our ignorance and apathy.
If we will giving a chance to work hand in hand to make our to make have a better future, so that our so that San Manuel will never left behind. That will be all. Thank you.
Hindi. Sa lahat ng pinagdaanan ng bansa lately, isa na dito yung pagsabog ng Bulkang Taal. You as a lady from North, ano ang magagawa mong tulong para sa mga biktima ng Taal? Since they are at the south area, ikaw nasa north, ano ang gagawin mo at bakit?
Well, thank you po sa inyong tanong. Well, bilang kabataan po, ang gagawin ko po, pwede po akong mag-spread ng awareness na dapat din ay magbigay, ay magbigay tayo ng tulong sa mga kapwa natin Pilipino na nasalanta ng pag, pag-aalboroto ng Bulkang Tao, Taal. At dapat, wag tayong, wag nating ibaba yung sarili nating kapwa at saka At saka dapat mas magkaroon tayo ng unity dahil iisa lang tayo. Yun lamang po at maraming salamat.
Sa iyong pananaw bilang isang kandidata ng Miss San Manuel, pabor ka ba o hindi sa pagsali ng transgender women nating kababayan sa mga beauty pageant in the future?
Thank you po. Para po sa akin, wala po akong nakikitang masama sa pagsali ng mga ibang pagsali ng mga ibang gender sa pageant. Because as long as it makes you happy, go for it. Live your life and be yourself. And for me, gender equality is basically in the mind. It is not the wo- the, it is not the woman and man's issue. It is the human issue. Equality is not a concept. It is not something we should be striving for. It's necessity. Because equality is like a equality is like a
Ah, punchline na.
and I believe that we whatever, whether you are a man, woman, or part of L G B T Q, as long as you, as long as makes you happy, go for it. Thank you.
Magandang gabi po sa ating lahat. Uh, happy Fiesta po sa bayan ng San Manuel. Uh, Miss Salcedo, here's my question. Uh, what do you think is the most pressing problem that the youth today are facing? Ano sa tingin mo ang pinaka malaking problema na kinakaharap ng mga kabataan ngayon? At wait lang, miss. <laughs> At kung sakasakaling ikaw ang mahahalal bilang Miss San Manuel, ano ang magagawa mo upang masolve ang problema na yon?
Well, for me, the biggest problem that youth are facing today is the early pregnancy. Because some people are already doing sex before marriage. Um, some think it's natural, but they forgot that sex before marriage is a sin. It is unethical and evil in the eye of God. So youth, we should be always be knowledgeable of what decision to make in our lives in order to make the right thing at the right place and at the right time. Good evening.
So tanungin, ano sa tingin mo ang pinakamabisang paraan para ma-address ang problema ng depresyon sa mga kabataan? Uulitin ko, kung ikaw ang tatanungin, ano sa tingin mo ang pinakamabisang paraan para ma-address ang problema ng depresyon sa mga kabataan?
Good evening, everyone. Um, I will use my leadership skills to develop um, youth, uh, youth personality or youth um, culture to give their way and be a role model for the, be a role model for them to stepping forward or the training training ground, and also um, I want to give emphasis to a um, seminars like having a um, depression about depression to enhance their confidence. Thank you.
Thank you so much, Barangay San Miguel.
Thank you so much.